Hello everyone! Ayan, so may tagala ako ti Panalayapen manon. Ayan, so naimas datoy guys nga idengdeng tayo. Ayan, Panalayapen. Mm. Kasi nangina datoy guys, no gatangem jay palengke, nangina, ayan. So may tagala. Oh, di ba? Perfect. Para sa ating mga buto-buto. Ayan, ilaok tayo apo ti kumadamdama na ito eh. Knorr chicken <laughs> cubes. Ayan, so wala tayong pambili ng karne. So, Knorr chicken cubes. Ayan. Mm. So, ayan, nakakarami na si Ilocanong Vhaklush. Diyan mo guys, no, aking bagi kada ito eh. Mm, naka-perfect mga tan, nag-fresh. Fresh from the farm. Ayan, nakakarami na po ako. Adu ti alaok, no, adu ti dengdengok. Mabalin pa nga ilaok apo dito iti uh, tawag na di yun. Um, buridibud. Ayan, so lagyan natin ng tawag doon. Ah, nagadubuhos na guys. <gasps> Diyos mio, garapon. Ayan, so nakakarami na po tayo. Alaon tayo amin na ito ugo natin ti ilako. <laughs> Joke. Ayan. Gusto. So ayan, si Panit naman yung kukuha guys. Nagadumong ata buos nan, binuos sa nakon. Wow, ado pwede nga ito ni, pero mataas siya. Perfect. Ayan. Nandito po tayo sa Bukirin. Ayan, maraming tabako dito guys. Mm, kas makita yo, maliliit pa yung mga tabako. Hmm, marami pa dito. Ganito po yung panalayapen. Ayan, sa mga hindi nakakaalam guys, masarap itong igulay. Tapos isahog sa mga dinengdeng, lagyan ng kamoteng kahoy at saka kunting alamang. Ayan. Thank you for watching for today's video, Panalayapen time.